So hello mga idol, ito oh, danutan. Yung kahoy na ito, danutan yan, tawag sa amin. Alam niyo ba mga idol na ang danutan ay isa sa pinakamabisang panggamot sa tinatawag sa amin ditong sakit na ugahip. So ang ugahip mga idol, ang indikasyon niyan pag ano na taptan ka or may ugahip ka, yung mga minsan ito namumula lang, tas yung yung mga kalamnan mo parang nanginginig ba sa ilalim, tsaka para kang nilag, nilalagnat. At minsan din ito mga idol, yung ugahip tumutubo dito sa liig, tas yung malalaki ba parang pauot ba. Uh, at saka minsan din mga idol, dito sa may ating ano, dito sa ating hips tumutubo. Yung nang pinakadelikado sa lahat ng klaseng ugahip. Maraming klase kasi yung ugahip eh. Yung nasa ano natin, yung nasa hips, yun ang pinakadelikado kasi tinatawag yun eh, lipgos. Kasi pag nag-ano yan, parang parang sinturon ba? Pag nagtakdo yan, so sigurado pag hindi nakasurvive yung tao, sigurado patayan. So itong kahoy na ito mga idol, ang pinakamabisang panggamot sa tinatawag na ugahip. So ito mga idol, sa hindi nakakaalam ha, medyo malayo mga idol, kukuha ako. Dito na mga idol, kumuha ko ng isang sanga para makita nyo. Ito yung postura ng ano niya, yung dahon niya. So yan lang po ang dagdag kaalaman for today's video mga idol. Thank you.